Yan guys. Nagpanibagong pwesto lang kami. Dito lang rin sa bahurang ito. Sana madagdagan pa itong tatlong kulambutan. Para meron uling pandurudugtong. <laughs> Kahit hindi na ako makakuha, kahit yung dalawang kasama ko na lang. Importante meron. Okay guys, at madive na rin kami. Oras, alas 10. At ito ang una kong nakita. Timbungan or manitis. Ayun, sapol. Paksiw or prito ang masarap na luto dito. Ang isdang may bigote. At ito may talagbago. Ayan, tinamaan. Aba, parang magandang klaseng isda rin dito sa pangatlong dive. Maganda yan, para magaganda rin ang pandurudugtong. Talagbago pa. Sapol rin. Karamihan na isda dito sa bahura, talagbago. Hanap ulit tayo. Oy, kulay pula. Balatan. Ito naman ang balatan na kung tawagin dito ay soro-soro. 80 hanggang 100 ang isang piraso nito. Hanap ulit tayo. At yun, dalagang bukid. Ayan, gitik. Ito ang dalagang bukid na sa dagat nakatira. At ito, manitis uli. Ayun, gitik. Kaya lang parang walang kulambutan. Pero tiyaga-tiyaga lang. Kapag may tiyaga, may linaga.
Yun, may isda dito sa ilalim ng corals. Alatan. Malaking alatan ito. Yung isang uri ng alatan. Hoy, parang mailap. Ayun, hindi tinamaan. Sayang. Grabe ang ilap. Ando na. Puntahan natin, baka nandito lang sa ilalim ng bato. Nasaan na kaya? Wala. Pawikan na baga ang nandito? Nawala, sayang. Di bale, hanap tayo ng panibago. At ito, dalagang bukid. Ayun, daples. Kasauli. Ayan, sapol. Magaling umilag ang dalagang bukid. At solid. At ito, may talagbago. Ayun, gitik. Tulad rin ng una at pangalawang dive, pili ang isda. Yon, may kulambutan. Si Kasyokoy nakakita. Nakachamba si Kasyokoy. Pinagbibigyan man at birthday bukas. Malaki! Estimate ko ma, 4 na kilo ito. Ayun, nag-estimate na naman. May kalakihan ito. Sigurado, luno na ito. 120 ang kilo. Pasang small na kapag luno. Malaking kadagdagan na ito sa pandurudugtong. Sana may mga kasamahan pa. At ito talagbago. Ayan, tinamaan. Siguro ganito rin ang karamihan na napapana ng dalawa kong kasama. Maganda pag ganito. Yun! May nakita ulit si Kasyokoy na kulambutan. Wow! Malaki uli! Aba talagang binibinas ang tao. Ayun, gitik. Pinagbibigyan talaga ang birthday niya. Kwartang linaw na ito. Makakabili na si Kasyokoy ng pansit. <laughs> Estimate ko, hindi ito mababa ng 4 na kilo. Ayan, nag-estimate na naman.
Hanap ulit tayo, baka may kasama pa. Ito, talagbago. Ay, samaral pala. Ayan, gitik. Talagbago na tuloy ang tingin ko. Kapareho lang ito ng talagbago at danggit. Masakit makatinik. Makaisa man sana ako ng kulambutan, kahit maliit. Yun, si Kasyukoy uli yun. May papanain na naman. Ano kaya ito? Tingnan natin. Baka kulambutan uli ito. Ayun, kulambutan nga. Aba, sobrang buwinas talaga. Ayun, sapol. Ako wala pa akong nakikita. <laughs> Bali wala man at ang huli namin, iisa lang. Ang huli ng isa, huli ng lahat. Kaya lang sobrang buwinas ni Kasyokoy dito sa pangatlong dive. Ito, talagbago. Dalawa. Ayun, sapol. Paalis na itong isa. Ayan pa. Kuha pareho. Tiyaga-tiyaga lang ng langoy. Makakakita rin tayo niyang kulambutan na yan. Punong, dito tayo sa surahan. Bibiya or lipstikan kung tawagin dito. Dagdag ihawin ang inakay ko. Hanap ulit tayo para madagdagan itong ihawin. Ayun, may pulang isda. Suga. At ito, talagbago. Dito tayo sa talagbago. Bali dalawa. Testingin natin na dubulin. Sige, dikit. Unti pa. Unti, unti pa. Unti pa sabi. Ayan, nadubol. <laughs> Isang pana, dalawang isda. Sayang kung presyong amihanin ang kilo nito. Maganda sana ang kikitain. Nung amihanin kasi, 150 ang kilo. Ngayon, 120 na lang. At ito, talagbago pa. Ayun, sapol. Nakawala pa. Kasauli. Ayun. Daplis. Kasauli. Ayun, ang sapol. Kasauli at may isa pa. Ayan. Bali dalawa.
Puro daplis ang tama nitong isa. <laughs> Hanap ulit tayo. Yun, surahan. Dagdagan ng ihawin ng inakay ko. Sapol. Kaya lang hindi makadaan sa butas. Hirap makalabas. Ayaw na magpakuha. Hawakan ko na lang. Hindi kasi nakasya sa butas. Patagilidin ko. Ayun, nakuha rin. Thank you ulit Lord at nadagdagan yung ihawin ng inakay ko. Yung isang klase ito ng surahan. May sungay rin. Yon! Daming danggit. Dito muna tayo. Ayan, sapul. Ito pa. Di tinamaan. Kasauli. Ayun, sapul. Meron pa. Ayan, bali tatlo. Nasaan na kaya yung marami? Doon sa parting unahan. Kumalat. Bali dalawa pa. Ayan, sapul uli. Ayan pa. Sayang nung iba nakaalis. At ito may isa pa. Ayun, sapul uli. Maganda at malalapad. Sayang nung mga nakaalis. At ito may dalawa pa. Mailap na. Tumagilid pa itong isa. Ito mo lang sa parte unahan. Ayun, sapul. Nasaan na yung isa? Kasamuna. Sapul rin. Sa bagay, ilang piraso lang yung nakatakas. Hanap ulit tayo, baka meron pa. At ito may talagbago. Ayun, sapul sa mata. Yan guys, at maakyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito si Kasyokoy. Tingnan natin yung huli. Malaki talaga ang dalawang kulambutan na ito. May pangpansit na si Kasyokoy. Pinaswerte sa pangatlong dive. Ako wala akong nakitang kulambutan. Mabawi na lang ako sa sunod na laot.
Dalawa yata.
Thank you Lord at nakapanghuli pa sa pangatlong dive.
Oh.
Karamihan magagandang klase. Shout out kay Tita Irene's TV. At shout out rin kay Sinaida Di Borja. At shout out rin sa family Alitagtag from Santa Rosa, Laguna. At shout out rin sa ESD Solop Project sa Pania, Saudi Arabia. Yan guys, at pauwi na rin kami. Noy! Yan guys, ito na yung huli namin kagabi. Ayos at karamihan, magandang klase.
Initan ko lang niya. 4:30.
Unti-unti nang tumatabi sa bahura yung mga isda na galing sa parteng malalim. At ito naman yung mga kulambutan. Dalawang pinakamalaki yung nakuha ni Kasyokoy. Inabot ng swerte kagabi. Tingnan natin kung ilan lang kikitain sa tatlong dive. Yan guys, ito na yung kita sa tatlong dive kagabi. 7,029. 710 ang puhunan. Yung tira, pinag-anim. 1,053 bawat isa. Salamat sa biyaya ni Lord. At meron na naman kaming panibagong pandurudugtong. Buti na lang at nagtatlong dive kami.